Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So kahapon nga ay natanggap ng Lakers ang talo kontra sa Sacramento Kings sa score na one twenty-five to one ten. Umabot na nga sa halos thirty points ang lamang ng Kings sa game na ito. Naibaba ng Lakers ito sa less than ten points sa fourth quarter, ngunit sa huli nga ay natalo pa din ng Lakers. twenty-nine points, sixteen rebounds, seven assists and three steals on thirteen of nineteen shooting sa field si Domantas Sabonis. twenty-eight points, seven assists din si Kevin Huerter at twenty-eight points, five rebounds, five assists and four steals si De'Aaron Fox. Sa Lakers naman ay twenty-eight points, ten rebounds, twelve assists and four steals si LeBron James. twenty-eight points, five rebounds, five assists si D'Lo, sixteen points, five steals si Cam Reddish, nine points, eleven rebounds, eight assists si Austin Reaves at nine points, nine rebounds lang si Anthony Davis in thirty-five minutes of playing time. Completely outplayed nga si Davis ni Sabonis at zero eight na si A D tuwing kalaban niya ang Lithuanian big man sa buong career niya sa N B A. Dismayado nga ang mga fans na kailangan pang gumawa ni LeBron ng ganitong stats at talo pa din ng Lakers. Dahil nga dito ay bumagsak na sila sa record na six wins and six losses. Isang user sa Twitter ang nag-point out na wala pa nga daw impresibong panalo ang Lakers ngayong season at madaming ang sumang-ayon sa kanya. Ang mga panalo nga daw ng Lakers ngayong season ay dalawa kontra sa injured team ng Phoenix Suns, isang comeback win sa last minute kontra sa batang team ng Orlando Magic na binawian din sila at tinambakan, isang panalo laban sa Clippers na may chemistry issues, kontra din sa Portland Trail Blazers na isa sa mga pinakamahinang team sa West at isa laban sa Grizzlies na nasa dulo ng N B A standings ngayon. Ang pinapalabas nga ng post na ito ay wala pang convincing win ang Lakers laban sa mga bigating teams na kompleto talaga. Tuwing nakakalaban nga nila mga bigating team na tulad ng Sacramento Kings, Denver Nuggets at Miami Heat ay natatalo sila. Well, para sa akin ay impresibo naman ang panalo ng Lakers laban sa malakas na team ng Clippers bago dumating si James Harden. Ngunit yung iba nga ay may punto talaga. Hindi talaga kalakasan ng Blazers at Grizzlies ngayon. Injured si Devin Booker para sa Phoenix Suns at comeback win sa last minute ang panalo nila kontra sa Orlando Magic. Subalit may kasabihan nga tayo mga kaibigan na a win is a win. Mapa one hundred points man ang lamang mo o isa, unless point system nga ang pinag-uusapan tulad ng sa play-in tournament, wala ngang pinagkaiba ang mga panalo mga kaibigan. Ano ba ang opinion mo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Milwaukee Bucks sa pagdating ni Damian Lillard at pag-alis ni Jrue Holiday, isang bagay ang naging maliwanag na problema ng Bucks at yan nga ay ang kanilang depensa, perimeter defense to be exact. Ang backcourt nga nila ay si Damian Lillard at Malik Beasley. Ito yung mga guards sa inuulam na mga tulad ni Devin Booker at Luka Doncic, yung talagang magte-take advantage sila sa mismatch at hahanapin nila ito. Ipapaswitch nga nila ito sa depensa at popostehan. Kaya naman ang Bucks ay gustong gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup to balance things out. Napabalita na interesado ang Bucks sa defensive specialist na si Alex Caruso ng Chicago Bulls. Kilala nga si Caruso bilang isang high I Q hustle player and great defender.
Tiyak nga na magiging malaking tulong siya sa depensa kung sakali. Bukod dyan ay pwede din nga maglaro ng off-ball ang sabay si Giannis at Lillard dahil solid naman ang playmaking ni Caruso. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?